Mahilig ka bang kumain pero worried na baka tumaba ka? Huwag mag-alala. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga pagkain na pwede mong kainin ng walang guilt. Kahit anong dami pa, hindi ka tataba. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ito na ang mga pagkain na pwede mo kainin kahit gaano pa kadami dahil hindi ito nakakataba. Una, popcorn. Sa halip na kumain ng mga chichirya, mas mabuting kumain na lamang ng popcorn na naglalaman lamang ng 30 calories bawat tasa. Iwasan o bawasan lamang ang paglagay ng butter o mantika. Nakakabusog din sa pakiramdam ang popcorn. Pangalawa, carrots. Kapag naghahanap ka ng merienda tulad ng chichirya, maaaring kumain ng carrots na malutong at masustansya pa. Naglalaman lamang ng 45 calories ang bawat tasa ng carrot. Pangatlo, maasim na prutas. Ang mga citrus fruits o maasim na prutas tulad ng orange, kalamansi at suha ay nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain at pagkontrol ng timbang. Ang isang tasa ng oranges ay naglalaman lamang ng mga 85 calories. Pang-apat, papaya. Swerte ang mga Pinoy dahil sa mga maiinit na lugar lamang nabubuhay ang mga papaya. Ginagamit na bilang gamot sa sugat at impeksyon ang papaya mula nung sinaunang panahon. Ngunit napatunayan din ng mga doktor ngayon na nakakatulong panglaban sa sakit ang papaya tulad ng sakit sa buto at prostate cancer. Naglalaman lamang ng 60 calories ang bawat tasa ng papaya. Panglima, mansanas. May kasabihan na an apple a day keeps the doctor away. Ito ay dahil maraming nutrients ang mansanas at mayaman din ito sa fiber. Mababa din sa calories ang apple, mga 50 calories bawat piraso. Pang-anim, pakwan. 90% ng pakwan ay tubig at halos wala itong taba. Nakakatanggal din ng mga dumi ang pakwan. Naglalaman ng mga 60 calories ang isang tasang pakwan. Pangpito, asparagus. Hindi lang masustansya ang asparagus, kundi mababa din sa calories. Naglalaman lang ng 30 calories ang isang tasang asparagus. Pangwalo, celery. Madalas ginagamit ang celery sa mga nagdiyeta dahil masarap at malutong ito na parang chichirya na nakakatanggal ng stress. Kahit 90% na laman nito ay tubig, mayaman sa nutrients ang celery o kinsay. Nakakatulong din sa pagtunaw ng pagkain ang celery. Pangsyam, isda. Mayaman sa protina ang isda na nakakabusog. Sa pag-aaral ng mga eksperto, nakakabusog ng pakiramdam ang pagkain ng isda kumpara sa baka kaya madalas na kinakain ng mga nagdiyeta ang isda. Mayaman din sa omega fatty acids ang mga isda tulad ng tuna, sardines at salmon. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!